Blessed day po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon po ay Friday. Devotion po natin sa Sacred Heart o kabanal-banalang puso ng ating Panginoong Hesus. Sa araw na ito, mga kaibigan, sa ating mabuting balita, sabi ng ating Panginoon, hayaan ninyong lumapit ang mga bata sa akin o sa inyong buhay, sapagkat sa mga katulad nila ay pinaghaharian ng Diyos. Mga kaibigan, bakit po nasabi ng Panginoon ito? Dahil ang mga bata ay mga inosente. Walang pagdududa, wala pang dahil pure pa ang kanilang puso at talagang nagsasabi sila ng totoo. At ganoon naman ang ating Panginoon Hesus. Tapat sa atin at tunay nagmamahal sa atin. Kaya ginamit ng Panginoong Hesus ang mga sanggol na sa katulad nila ay pinagharian ng Diyos dahil sa kanilang katapatan. At sana po sa ating buhay, mga kaibigan, ay huwag po nating saktan ang mga bata. Lagi po natin silang pahalagahan at itaguyod sa mabuting landas kasi nga sila po ang sumusunod sa atin. No? Bandang huli po, tayo po ay magiging matanda na. Tayo po ay mawawala sa mundong ito at yung mga bata ang susunod sa atin. Sana po sa ating buhay, mga kaibigan, magkaroon po tayo ng tunay na pananampalataya, tapat na pakikitungo sa Diyos at sa ating kapwa tulad ng mga bata. No? Kasi yung mga bata ay mabilis pa sayahin at hindi po sila naghahangad ng bonggang-bonggang mga bagay, bagkus yung mga simple lang na gusto nila. No? At ito po ang gusto ng ating Panginoon sa araw na ito, na sana magiging pure din yung ating pakikitungo sa ating kapwa, pure ang ating pakikitungo sa Diyos. Hindi yung lilitaw at lulubog, lilitaw at lulubog. Dapat consistent po yung ating pakikiusap, pakikisalamuha, yung ating pagmamalasakit, kasi po yan po ang tunay na Kristiyano, yan po ang tunay na tagasunod ng ating Panginoong Hesus. At lahat po tayo, mga kaibigan, ay mahal na mahal ng ating Panginoong Hesus. Ano man ang nararanasan nating mga pagsubok ay huwag po natin idigma, bagkus i-recognize natin, ilapit natin sa Diyos na sana tulungan po tayo para po maging masipag o maging strong po tayo sa ating buhay, lalo na sa ating pananampalataya sa Diyos. So, yun po ang paalala sa atin na sana lagi po tayo magdasal, lagi po tayo makikipag-usap sa Diyos para po papagharian ang ating mga kalooban ng Banal na Espiritu at ganoon din ang presensya ng ating Panginoong Hesus. So muli, ito po si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi kay Lord, win po tayo lahat. God bless, dalaygon ng Diyos.